Baka mahihayin naman ng Miming ngayon. Pusikat! Ming! Ming! Mm. Hello guys. Baka malubot ka dun guys. Andun na yung pusa. Andun na. Lumayas na. Pinalayas ko na. Ano? Halika na, bibili tayo doon. Let's go. Doon. Let's go. Butas dyan, butas. Let's go. You go na, uy. Go na, uy. Ah. Hello, guys. Nandito ang baby ko sa labas, guys. Papahangin kami. Ayan, takbo na siya, guys. Ayan. O, dandahan. Baka madapa. Tayo ngantuhod. Magalusan. May motor, be. Tara dun, be. Dun, simbahan, be. Disko, be. Right, salute. Simbahan ka dyan, be. Baka tayo masaraduan ng gate, be. Hello, Mama Mary. si ba daw si Baby Kate? Uh. Mm -mm. Ang okay, Baby Kate. Sira-sira ang damit. niya. Uh. Uh -huh. uh. Hello, Mama Mary. Good afternoon. Andiyan na po yung Baby Kate ko. Uy, Baby, baba dyan. Baka ka maulog. Tara na. Uh. Halika na. Halika na. Bakit? Hello, <coughs> hindi ka magkababangayon. Bye-bye, hmm. guys. <coughs>